Maayong adlaw kaninyong tanan. So karon aduna kitay malunggay ug naatay panit sa mangosteen. So ako ni siyang gibulad, guys. So kini siyang panit sa mangosteen, nag-contains ni siya vitamin C. Aduna kini siya vitamin C, guys. So mao nang nindot kini siya makatabang para pag-boost sa immune system sa atong kalawasan. Ug kini pong malunggay, kabalo man ta sa daghan kayong benepisyo kining malunggay. Mao ning atong lagaon. Nindot kini siya sa para sa adunay mga depekto sa lawas sa mga tao. So makapanindot kini siya sa atong kalawasan, makapahimsog sa atong kalawasan. So maglaga, ato lang ni siyang hugasan daan ng kalamunggay ug kini ang panit sa mangosteen nga atong gibulad. So ayaw ninyo ilabay ang inyong panit sa mangosteen kung magkaon mo, guys. Pwede ninyo buhaton gihapon sa inyong balay, guys. So mag-herbal ta para healthy kanunay. Mag-try ta sa mga herbal kay wala gayoy side effect ang herbal ug mas nindot gayod kini para sa atong kalawasan. So ato lang siya hugasan, tapos ato ni siyang lagaon five to ten minutes ang atong paglaga danin niya. Ato ra ni siya pabukalan. So hindi siya nag-init ko daan og tubig, no, ato nang ilunod og una ang panit sa mangosteen. So nindot kay ni siya nga tsaa, no? Dili na ta kinahanglan pa mopalit pa kay nara sa atong palibot. So na ayaw ninyo ilabay ang inyong panit sa mangosteen ug pagtanom gayud kitag kalamunggay sa ato ang palibot para makatipid ta kay mahal kayo ang kamunggay dito sa Saudi Arabia. Ang ten riyal nga kamunggay gamay ra kaayo. So, di ba? Diri sa Pilipinas makatanom ta, presko kayo ang atong malunggay, no? Oh, inani ra siya atong pabukalan. Tapos nindot kay ni siya sa adunay mga mayuma, man siya maintain pag-inom. Pabukalon ra nato siya five to ten minutes. Nindot kay ni siya gid, guys, huh? Mao pod ni siya ang ginabuhat sa akong mama. Nakakuha ko dani nga idea sa akong mama. So, kung wala pa ka nakalimo, pag-subscribe na dayon karon. Oh, ni siya ang color sa atong tsaa. Mura siya og black tea, di ba? Nindot kayo og lami kayo ang iyahang lasa, guys. Mm. Mura siya og nilaga nga mais. Sabaw sa nilaga nga mais. So, thank you so much for watching, guys. Ug ayaw mo kalimot pag-subscribe, like, and share my video. So, I hope nga naamoy nakat-unan sa akong video karon. Thank you so much for watching, guys. God bless everyone. Bye.